Hello everyone! So for today's video, samahan nyo nga ni kami magluto ngayon ng kabuti with miswa. Okay naman ang panahon ngayon, kaso nga lang hindi mo nga siya maintindihan dahil makulimlim kung uulan nga ba or iinit. At binuhos ko na din pala dyan guys yung isang plastic ng kabuti para makapag-start na tayo magluto. Bale pala yung kabuti na to guys ay binili lang namin sa naglalako. Bale marami talagang uri ang kabuti pero ito pa lang talaga yung nakakain ko. At sa mga oras pala na yan is nagpatulong na ako kila mama at papa para linisan yung kabuti at tanggalan ng putik sa pinakambaba niya. At after namin malinisan at matanggalan ng putik sa pinakambaba niya at hiniwalay pala namin or hinati namin sa gitna dyan yung medyo malalaki. At after namin mabiyak sa gitna yung malalaki, nag-start na din pala ako hugasan dyan. Bali hinugasan ko pala yung mushroom or yung kabuti ng tatlong beses. At habang hinuhugasan ko pala siya dyan, bali nag-slimy pala siya or naglalaway. Ano daw? Natanggalan naman na to ng putik sa pinakambaba niya, pero hinugasan pa rin talaga natin siya ng tatlong beses at huhugasan natin siya ng mabuti. At habang hinuhugasan ko pala dyan ang kabuti, ang sabi nga ni mama is marami daw yung niluluto naming kabuti. Pero okay lang yan kasi nga naalala ko dati nung nagluto kami ng kabuti is marami siya nung hilaw pero nung naluto na ay konti. At masarap at malasa din talaga yung sabaw neto kahit ginisa lamang yung luto. Aray ko. After ko pala siya dyan mahugasan ng tatlong beses, nagready na ako dyan ng sibuyas, miswa, mantika at asin. Ops, nahula pa, aray ko. At nagsimula na ako dyan maghiwa ng sibuyas at naghiwa lang ako dyan ng marami at ng medyo maliliit. Marami yung nahiwa kong sibuyas kasi nga sa sibuyas lang natin siya igigisa at hindi na natin hahaluan ng bawang. After ko pala mahiwa dyan yung sibuyas is nag-start na din ako magpadingas at sinalang ko yung pamalakasan naming kaldero dyan. Nya! Aray ko. At nung mainit na pala yung kaldero dyan guys, naglagay na din ako ng mantika at sinunod ko na din itong sibuyas na hiniwa ko. Bali, halu-haluin lang din talaga natin siya dyan sa puso mo. Chares! Aray ko, ano daw? At hindi na din ako nagpatumpik-tumpik pa, boom karaka-raka, inilagay ko na din itong kabuti o mushroom para magisa-gisa. Ay ambot, sakibot lang oy.
At halo
Haluin lang din talaga natin siya dyan hanggang sa magisa-gisa din. After nyan, tinakpan ko na at nakita ko pala dito si Papa nagluto na ng sinaing para sa aming pananghalian. At maya-maya binuksan ko na din para tignan at halu-haluin na lang din natin siya para magisa-gisa ulit.
at hinihingal
Hingal na talaga si bakla, parang mawala na ng hininga sa pag-voice over. Charot, aray ko. <laughs> At after ko pala siya dyan guys halu-haluin at naglagay na din ako ng toyo dyan para pandagdag din panlasa. Siguro marami din hindi kumakain ng kabote, ewan lang ko anong klaseng kabote yung kinakain nyo. Baka kabote yan ng babae. Chares, ami lang.
Lason, chares.
At after ko pala maglagay ng toyo dyan at naglagay na din ako ng tubig, bali tansyahan lang talaga sa paglagay ng tubig at dalawang beses ako naglagay ng tubig dyan. After ko maglagay ng tubig at tinakpan ko siya at pinakuluan, nang binuksan ko na ulit siya at ganyan na yung itsura niya. At bali sa mga oras nga na yan, luto na yung mushroom. After pakuluan at naluto na yung mushroom, naglagay na din ako dyan ng miswa at tatlong miswa pala inilagay ko dyan dahil yung isang butil niyan or isang balot ay konti lang yung laman.
Room.
After ko maglagay ng miswa, bali halu-haluin lang din talaga natin siya dyan. Then, then after natin haluin is naglagay na din ako ng pangpalasa ng Magic Sarap at naglagay na din ako ng asin. At tansyahan na lang talaga sa paglagay ng pampalasa ng Magic Sarap at asin. And then after nyan, tinikpan ko na din at para sa akin okay naman na yung lasa kaya tinakpan ko na ulit siya at pakuluan.
At
After ko mapakuluan, bali tinawag ko pala dyan si mama para tikman niya at sabi niya naman okay na yung lasa.
actually,
Actually, ito talaga ay simpleng ulam lamang para sa aming pananghalian.
at
Nagsandok na din pala ako dyan para papakin ko at dito pala ako pumunta sa dagat para kumain kasi nga presko at fresh yung hangin at maganda pa yung tanawin. Huy! Sino ka dyan? Bali, gabakbak lang nga ni akot lamon dyan, aber baskog ang hangin.
nan
Namit nga ni among pagluto digya sa may mushroom nga may miswa. Namit gid among pagkaon, dugto pa lang sa may sabaw ay solve karon gid.
ay ambot sa kibot.
At ang dami ko na ngang sinabi, patapos na pala yung video. Yun lamang guys, thank you for watching and see you on my next video. Mwah! Bye!